Si Don Arnold, Carpinteriter. Gawa tayong kubo. Solar, solar. Meron, meron.
Ang pinala di, ipakir ka di.
Aba, pinala. Yan, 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 yan. <laughs> Disgrasyahan pa ita sarili, boy. Napatagos mo, marin sa bumatog. Nakapisa ni Engineer Panod, ah.
Tama.
Sige, urang nagtatapat. Kalkalapaw lang mo, eh.
May naghanap ng kalpinteriter dyan.
Ito si Dino. Saka si Panods, Monkey Kinods. Yan ang pambato namin, si Engineer.
Magaling po yan sa alak.
Magaling po mag-drive yan. Mag-drive ng baso. <laughs> Mayata, hindi paglinungan. Salamat at yung kambing ko eh, kala ko nawala. Nahanap ko rin doon sa baba. Swerte na lang at hindi nanakaw. Gawa na tayo ng kuwan natin dito. Pagbabantayan. Para sigurado. Mahirap na. Pukpok mo ata tabla. Pukpok mo ata tabla. Sige, pigsam. Kita mo na, eh, lumumlom. Kailangan samot si 2x2 kami. <coughs> Ano napigsa ti pinagpakul mo? Wala, umuulan na.